Lalong makapigil hininga ang iba pang video ng pagbangga ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas, kabilang ang ilang kuha mismo ng G M A Integrated News.
Sa kabila ng delikadong pagharang ng China, nakalusot pa rin ang isa sa dalawang resupply ship ng Pilipinas papuntang Ayungin Shoal.
Walong iba pang barko ng China naman ang nakaabang sa ruta patungong Ayungin at nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Pagsikat ng araw sa West Philippine Sea, ito ang inalmusal ng mga kawani ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard at dalawang supply boat ng Armed Forces of the Philippines patungong Ayungin Shoal. Bandang alas sais ng umaga,
In accordance with international and Philippine national law, we are proceeding according to our planned route. Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulations. Over.
sa gitna ng panay-panay na radio warning ng B R P Cabra ng P C G, bahagyang tumama ang supply vessel na Unaizah May two sa Chinese Coast Guard five two oh three na humarang sa daan patungong Ayungin Shoal. Bahagyang nagtamo ng sira ang likurang bahagi ng supply vessel.
Chinese Coast Guard and Chinese militia. This is Philippine government chartered vessel Unaizah May. In view of the damage incurred due to blocking maneuvers, we need to proceed to L S five seven to conduct repairs on the damages run by C C G five two zero three, over.
Sinikap pa rin itong tumuloy sa supply mission sa B R P Sierra Madre, lalo't dala nito ang iba pang tauhan na papalit sana sa mga naka-duty doon. Pero kalaunan, nakuyog na rin ito ng mga barko ng China. Ang escort nitong B R P Cabra, nariyang businahan, habulin at dikitan ng Chinese Coast Guard o kaya'y ikat ng Chinese militia vessel. Hanggang sa nasagi ng Chinese militia vessel na ito ang B R P Cabra na nooy hindi gumagalaw ayon sa commanding officer nito. Ang Chinese militia vessel nagmamaniobra ng paatras nang tumama sa barko ng Pilipinas. Wala namang nasaktan sa insidente. Dahil bahagyang may sira ang Unaizah May two, inilipat ang ilang tauhan nito sa B R P Cabra para gumaan ang karga ng supply vessel. Namataan sa himpapawid ang isang eroplano ng A F P Sa hindi kalayuan, naroon naman ang B R P Sindangan at ang ine-escorta nitong Unaizah May one. Pagputok pa lang ng liwanag, kinat ng China Coast Guard ang B R P Sindangan para maihiwalay ito sa Unaizah May one. Kasabay ito ng umaatikabong palitan ng mensahe sa radyo.
This is Philippine Coast Guard vessel B R P Sindangan four four zero seven, conducting lawful routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone.
This is China Coast Guard vessel two one five five one. China has indisputable sovereignty over the Nansha Islands, including Ren'ai Reef and its adjacent waters.
Madilim pa lang, napansin na namin na napapaligiran kami ng uh, mga sasakyang pandagat. Pero pagputok ng araw, doon naging malinaw, no, na ang uh, mga ito ay mula sa bansang China. Katulad itong Chinese Coast Guard na ilang beses nang dumikit dito sa sinasakyan namin na B R P Sindangan. At ang uh, sinusubukan niyang gawin ay mapaghiwalay ang uh, supply vessel na ito at ang ating Coast Guard. Kahit nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, sabi ng China,
We will only permit the entry of one Philippine ship carrying food and other necessary living materials and rotating personnel.
kumilos din ang Chinese militia vessel na ito para harangin ang B R P Sindangan. Sa bilis nga ng galawan, muntik pang magbanggaan ang Chinese militia at kasamahan nitong Chinese Coast Guard. Sa kabuuan, nasa limang Chinese Coast Guard at siyam na Chinese militia vessel ang namataan. Bukod pa yan sa walo pang militia vessel na nakaabang sa iba't ibang lokasyon patungo sa Ayungin Shoal. Bandang six thirty ng umaga, nakalusot na ang Unaizah May one patungong Ayungin Shoal para dalhan ng supply ang mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Natapos ang misyon nito sa Ayungin Shoal. Bago yan, nasaksihan namin ang pinakamalapit na pagdikit ng China para maharang ang B R P Sindangan. Dito, narinig ang mabilis na aksyon ng commanding officer ng barko.
All back slow. All back slow. All back, all back. All back, sir. All back one. All back one, sir. All back one. All back. All back, full back, full back. All back. Full back. Sige, sige na, full mo.
Ayaw kumagat, sir.
All back.
Teka na.
Napabuntong hininga na lang ang opisyal ng Coast Guard, tanda ng pagtitimpi sa sinasabing mas agresibong galaw ng China sa loob mismo ng E E Z ng Pilipinas. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.